Mga partner, share ko lang sa inyo. Meron tayong mga partner dito, ilaw. Yan. Baka pwede nyong magamit ito mga partner. Makakatulong ito mamaya, pakita ko sa inyo paano yung gamit ito, mga partner. Ilaw lang to, yung ano, sinasaksak sa charger. Mamaya partner, pick up muna tayo. Mga partner, andito tayo sa Jollibee. May pick up po tayo mga partner. Left, drop. Yon mga partner, na pick up na natin. Yan o. Punta na po tayo sa ating kabayo, kay Motmot Sasuke. Yan siya oh.
A few moments later.
Mga partner, nandito na tayo papasok sa delivery natin. Gamitan natin ng MDL. Ayan, liwanag na. Saka kunin natin yung ilaw natin mga partner. Kasi medyo madilim dito na part. Wow! Pasaksak na mga partner. <laughs> Di ba? Liwanag. Lalayo ako mga partner. Tingnan nyo yung motor sa malayo. Madilim dito na part. Yan oh. Ah, may ilaw. <laughs> Hindi. Yung ilaw yan mga partner. Deliver na tayo. Madilim dito pero ang liwanag natin. Malaking tulong to mga partner kaso malakas lang to. Malakas sa kuryente, sa battery. Kasi hindi naman to pang motor eh. Pero okay lang. Saglitan lang naman. Pag madilim lang naman gagamitin. Laking tulong na to mga partner. Maliwanag tayo. <laughs> Kita-kita tayo sa gabi. Yung deliver natin madilim mga partner eh. Ano? Gamit natin MDL kasi dito sa Cavite mga partner, marami pang mga area na madilim pa. Kaya kung hindi ka sanay, kaya ako hindi tayo sanay sa madilim, <laughs> kaya lagi tayo nag-ilaw yan, oh, gamit na gamit.
Wala lang siyang switch off kasi gusto ko sanang patayin. Kaso pagpapatay natin, bubunutin. Ayan mga partner, napakita ko na sa inyo yung gamit. Kapag may charger kayo mga partner, pwede nyo itong gamitin. Gamit na gamit to sa madilim na part. Mga partner, yun lang mga partner. Pinakita ko lang sa inyo kung paano gamitin yung ilaw. Makakatulong to sa inyo mga partner. Ayan o. Patayin ko na mga partner.
Much, much later.
Mas maigi mga partner kung may power bank kayo. Gamitan nyo na ng power bank para hindi maapektuhan yung battery ng motor nyo. Laking tulong na rin to mga partner kung gabi. Yan o. Then, pinakita ko lang sa inyo na pwede siya sa motor, pero mas maganda sa power bank na lang mga partner. Ayan mga partner, oh, ang liwanag niya oh. Oh, di ba? Yung tulong na yan sa madilim dito sa Cavite. <laughs> Marami kasing madilim dito mga partner. Ayos mga partner. Okay. Ayan mga partner, oh. Aha. Ayan mga partner, oh. Paano mga partner? Ganito na lang. Oh, ha? Bye-bye.